Good day po sa ating lahat mga kapatid. For today's video, kung nakikita nyo po sa likod, ito po yung aking mga pabo sa ngayon. Yung mga growing out ko na po ng mga pabo. Tapos yung ibang breeder andun sa loob. Magpupurga po ako mga kapatid kasi ayan, malapit na po yung December. Preparation para tumaba at malinis po yung bituka ng aking mga alagang pabo. Magpupurga ako, papaliguan, at ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! Alam ko po may iba-iba po tayong paraan kung paano po tayo magpurga at magpaligo sa ating mga alagang pabo. Lalo na po pag maramihang pabo na po mga kapatid, ay hindi po yan madali. Kung nakikita niyo po itong pabo ko po, ah, hindi naman ito masyadong marami, kaya lang malaki-laki ng area yung kanilang range. Kung nakikita niyo, binigyan ko ng kaunting pagkain nang sa ganun ay mailagay ko po sila sa maliit na area. Kung nakikita niyo po yung may kula, kulay tawag dito, yung may screen o cyclone wire. So dyan ko po balak ipapasok sila lahat para nang sa ganun ay maisiparit ko po yung mga napaliguan na, napainom or nap-, napainom ng pampurga. At the same time, madali ko lamang po silang mahuli. Kasi kung sobrang laki ng area mga kapatid, mahihirapan po tayong mahuli. At the same time, tapos na nating mapainom at mapurga yung nauna, baka posible pa pong mapaliguan at mapainom natin uli dahil mahirap po. So, ang pinaka-ideal talaga na paraan nito is yung tapos na natin mapaliguan at mapurga ay mailagay natin sa isang area. Kung nakikita nyo nga po yung ginagawa ko, parang nahirapan akong mapa-, maipasok sa loob sa kunting espasyo na yan dahil hindi sila sanay. Ngunit ganun pa man, hindi tayo susuko. Talagang gagawa natin yan ng paraan nang sa ganun yung ating gagawing pagpurga at pagpaligo sa kanila is madali lamang po sa ating part. Ayan, so binigyan ko uli ng kaunting feeds para makapasok talaga sila sa loob. Kasi sa pagkakataong ito, mga magdadalawang buwan bago ako uli nakapagpurga sa kanila. Kaya hindi sila sanay na ganito, na bubugawin sila o itataboy sila palo, papasok sa area na yan. Kasi yung area na yan mga kapatid, dyan ko po nilalagay yung aking mga, ah, broad-breasted. Yan po yung kanilang area kung saan malaya po sila nakakagala at nakakalakad ng konti. Ayan, salamat po sa Diyos dahil naipasok ko po talaga sila lahat sa espasyo na yan. Salamat, success. Yan, kita nyo naman, nag-okay sign pa yung aking Sa ngayon naman po, kung nakikita nyo yan mga kapatid, nagbabalat po kami ng buto ng bawang o ahos para isabay ko po yan sa pagpurga ng aking mga inahin. Yung mga inahin na suspected ko po na tapos na po yung clock ng kanilang pangingitlog. At hindi po lahat ng inahin dito ay akin pong papainumin ng pampurga. Kasi nga, kung nag-iitlog na po ang inahin mga kapatid, no need na po natin yang painumin ng ahos o pampurga.
Kukuha ko din mo dyan. Bale po mga kapatid, yung gagamitin ko na pangpaligo ay malatayon. So bumili ako ng ganito kalaki. Ilang M L kaya ito? Saan ang M L nito? Ah, di ko makita kung ilang M L. Basta malaki ng konti. one seventy-five ang isang botelya. Tapos yung gagamitin kong pampurga, ito Wormal. Wormal tablet. Hindi pa ako sponsor dito ha, pero Wormal baka naman. Tapos ilang pirasong bawang. Kasi yung uh, nakikita ko po na babae na nagitlog na po, yung tawag dito, tapos na po yung clock ng kanyang pag-itlog, papakainin ko ng isang buong, ah, isang buto ng bawang. Yung ibang lalaki rin. So, ito na yung mga gamit ko. Yan yung drum, lalagyan ko yan ng tubig. Ayan o. Yan. Mayroon na pong controller yung tubig natin dito. Kusa na po siyang aagas kapag bumaba yung tubig. Tapos pag mapuno naman yung drum, kusa rin niyang mamamatay. High-tech na ng konti yung ating pabuhan sa ngayon. Pero konti lang. Basta kasi maganda rin sa ating pabuhan mga kapatid is mayroon po talagang supply ng tubig sa loob ng ating pabuhan. Mahirap po kung mag-alaga po kahit pabo lang yan. Minsan lang naman natin yan pinapaliguan. Pero ramdam ko po na mahirap po pag wala pong supply na tubig talaga sa ating pabuhan. Okay lang kung ilang piraso lang siguro yung ating pabo, pero kung marami na po, mahirap po. Time consuming po yung pag-iigib ng tubig. Lalo na pag malayo pa po yung pagkukunan natin ng tubig.
Ayaw mabukas mga kapatid, kailangan pa ng kutsilyo. Mo pa ako ah.
Siya nga po pala mga kapatid, yung pa-, pangpaligo, tubig po yan na hinaluan po natin ng malatayon. Malatayon po yung gamit ko sa ngayon. Kasi marami po yung aking pinapaliguan dahil pag wash out po yung aking gagamitin. Sobrang dami at mahal po, mas malakihan po ako sa gasto. Itong malatayon, kung nakikita nyo, yung ganyan kalaki po ay one seventy-five lamang po yung bili ko niyan. So marami na po yung magagamitan ko niyan. Sa magtatanong kung gaano po yung dosage na nilalagay ko, tinatansya ko na lamang po mga kapatid ang aking paglalagay sa amoy at sa puti po ng tubig na na resulta po, yan na lamang po yung aking pinagbabasihan. At mararamdaman mo naman yan na epektibo na po at mabisa po siya is pag may nalublob na po tayong pabo, uh, titingnan po natin kung ano po yung hitsura ng kanilang kuto.
Tira lusbrid. Isa pa kanina. Hoy, di ni pagkaon. Patay ka.
Makikita mo yan na sakto na po at kung, kung sa tingin nyo po, kayo na pong bahala.
Tapos maghahanda ako ng tubig.
Basta itong sa akin, tinatansya ko na lamang po mga kapatid, wala po akong sukat na sinusunod.
Kapatid, ah, uh, para mabilis lang, i- i-ready ko na. Magbubukas na ako. Para instant lang yung, mabilisan yung, mabibilang ko rin yung pabo na napurga nito sa pamamagitan nito kasi tig sampu bawat pad nito. Ito may sobrang lima. So dagdag na yan. Ito yung mga pampunas ko mamaya. Yan na. Balik kinse ito. So unahin natin itong broad-breasted. Saan na yung broad-breasted nating alaga? Yan, ito yung broad-breasted natin na barako. Agoy! Agoy! Broad-breasted na batang barako. Hmm. Aray ka. Taas ha. Papakainin natin. Ah, tapos ko na pala, tapos ko na napurga itong broad-breasted pala kahapon. So, pakakainin ko na lang ng bawang. Napurga ko na pala itong tatlong broad-breasted dito. Papaligo na lang ang kulang nito. So, paligo. Up, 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 up. Mabalik ka. Lubog, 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 lubog. So, ang pinaka ideal sa pagpaligo nito is para mapatay yung mga kuto. Tapos malamigan na rin ng konti. Yung kuto talaga yung aking tawag ito, papaalisin. Kaya kaya ito, tingnan nyo, dami pang purgahin at paliguan, no?
Ito, brood rested rin ito. Papakainin ko na lang ito ng bawang. Bawang tapos paligo lang. Kasi napurga ko na ito kahapon.
Kung sakali manggagayahin ninyo ito mga kapatid, kung gagamit po kayo ng malatayon, sikapin nyo lamang po talaga na hindi po makainom ng tubig na may malatayon po yung ating mga alagang pabo dahil baka siguro hindi naman sila mamamatay talaga niyan. Siguro baka malipong-lipong lang sa Bisaya na term.
Oo, ito. Pansin ko ito ay payat. Ah, tapos na ito mag-vlog siguro.
Uh, ingatan nyo lamang po, baka kasi gagayahin niyo itong ginagawa ko kung sakali man.
Bawang rin.
Bago po ako nagpapainom ng pampurga at saka yung bawang, naghugas muna ako mga kapatid ko. Nakikita nyo dyan sa bandang gilid, mayroon pong dalawang balde dyan. Uh, nilulubog at hinugasan ko muna yung aking kamay bago po ako dumadampot ng bawang at saka pampurga.
Napakaganda dahil malaki yung aking drum na ginagamit.
Ang sa ganun ay mabawa, makuha o mabawasan o maalis man yung chemical na nasa aking kamay.
Mababasa talaga kasi malulub-, malulubog yung katawan ng pabo.
At mayroon rin dyan punasan, nagpupunas muna ako. So tandaan nyo po dyan mga kapatid, dahil chemical o medisina po yung ating ginagamit na panghalo sa tubig para mamatay po yung mga kuto, hanip, bunhok ng ating mga alagang pabo. Dahil baka makakasama po yan sa kanilang kalusugan. Pinapakita ko po ito sa inyo mga kapatid nang sa ganun ay makakuha po kayo ng idea kung sakaling mayroon na po kayong mga alagang pabo is paano po yung pagpurga nila. Uh, lalo na po pag ang area nyo mga kapatid ay isang bakod lamang po at malapad. Kung kayo lang po yung mag-isa, baka mahirapan po kayo. So ang pinakamainam po na maisuggest ko po sa inyo kung sakaling wala po kayong kagaya nito na parang maliit na espasyo na pwedeng paglagyan ng pabo is bumili po kayo ng net. Kumbaga, kung mayroon po kayong
rinse, uh, hatiin nyo na lamang po or maglaan po kayo ng isang kanto. Movable naman yung net, pwede naman natin yung i- isibog-sibog o ilipat-lipat. Nang sa ganun, kung in kaso kwadro po yung inyong kulungan o inyong rinse, sa isang sulok, doon, uh, maglagay po kayo ng parang division. Gawin nyo po, ay papakainin nyo po, bigyan nyo po ng pagkain sa area na yon. Nang sa ganun ay pumunta po sila doon at saka nyo po isarado. Nang pag magpapaligo at magpurga na po kayo, kukunin nyo sila isa-isa doon tapos ilalabas sa pinakamalaking rinse para sila po lahat ay mapaliguan po talaga. Kasi useless po yung ating pagpapaligo sa ating mga alagang pabo kung may isa, dalawa or tatlo na hindi po napaliguan. Paano kung mayroon yung kuto? So madali lang yung pag-spread out. Kumpara natin sa lahat ng pabo ay totally mapaliguan po talaga, napakaganda po yun. Nang sa ganun ay maalis po lahat sa ating pabuhan yung mga kuto kasi sabay-sabay po silang naligo. Patay po talaga, walang matitira. Kung kaya lang po talaga natin is mas maganda po is monthly po tayong magpurga sa ating mga alagang pabo, lalo na pag nagbibenta po tayo ng mga live na mga pabo. Ang kagandahan nito is malinis po yung lamang loob ng ating alagang pabo, wala pong bulati pagkakatayin na po nila. At uh, minus po yun sa atin kung sakali man may bibili po sa ating alagang pabo, pag kinatay nila is marami pong bulati sa kanilang lamang loob. At ang isa pa is lahat po ng pagkain na ibinibigay natin sa kanila, kung for in kaso ito man ay purong feeds, ay maganda po yung magiging resulta nito kasi wala pong bulati. Lahat ng vitamins ay mapupunta po talaga sa kanilang katawan. At ayun nga, paraan rin ito nang sa ganun ay hindi po sila madaling magkasakit kasi nga pag maraming bulati, hindi po lahat ng nutrients at vitamins ay kanilang ma-absorb kasi nga kinakain na po ng kanilang mga bulati. Yan po yung aking paraan sa aking pag-aalaga ng pabo mga kapatid, na ginagawa ko po talaga is nagpapaligo at nagpupurga po ako sa aking mga alagang pabo. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyo, lalo na po sa mga baguhan pa po sa larangan ng pag-aalaga ng pabo. At inuulit ko po pala mga kapatid, marami po tayong iba-ibang paraan na ginagawa sa ating pag-aalaga ng pabo, lalo na po sa pagpurga. So itong nakikita nyo po is paraan ko po ito sa aking pag-aalaga ng pabo, kung paano po ako magpurga at magpaligo sa kanila. Hanggang dito na lamang po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta sa aking munting channel at saging, maging sa aking F B account. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye!